O, di ba? Hanggang ngayon ay nasa galaan pa kami. So, ibabalita ko lang, meron kaming uh, nabibilhan ditong uh, tindahan uh, na napakamura, kaya ang saya ko ngayon. Kasi nabili ko yung mga items na yon na kung bibilhin mo siya sa mall, sa mga mga store na hindi, walang sale, <laughs> ay sobrang mahal. So mapapa ano ka na lang, mapapailing ka na lang. Pero itong napuntahan naming store ay mapapa-wow ka talaga kasi ang dami naming nabiling mga items kagaya ng mga uh, kortina, yung mga damit na uh, worth uh, parang mga eighty dollars or eighty-five dollars, ninety dollars. Nabili lang namin siya ng parang uh, uh, ninety-eight percent off. So parang ipapamigay na lang nila. So ang saya, di ba? <laughs> Kaya sabi ko, tawa ko ng tawa dahil uh, mapapatawa ka <laughs> talaga sa presyo.
Thank you kay Maribel.
Ay, uh, shout out kay Miss Maribel na nagbigay sa amin ng uh, tip para puntahan yung tindahan na to. So, Miss Maribel, paano ba kita mapapasalamatan? <laughs> Ayan. Sana ay uh, magkita tayo at uh, ikaw ay uh, personal kong mapasalamatan. <laughs> Gagala kita minsan. <laughs> Ayan. So, ito ang aking uh, driver. Papakita ko uli kasi nagpapasalamat din ako sa kanya kasi napaka-patient niyang mag-antay sa akin.
Patient ka dyan.
<laughs> Mag-hi ka naman.
Che?
Kay Maribel, hindi sa akin.
Hi, Maribel.
<laughs> Ayan. Okay, maraming salamat sa panonood and uh, have a nice day. Ayan.